Uh, good morning. Uh, thank you Lord talaga. Yan, naka-charge yung cellphone natin. Binunod lang natin. At ayan, nilock ko nga. Dahil sa taas. Dahil ako'y naka-duty na. At ako'y maliligo na sa aking trabaho. Ayan oh. Ay, dahil walang susi ito. Uh, ten years na ako dito pero ngayon ko lang nilock. Kanina, nasa loob ako. Ayan, uh, report. Ayan, uh, sinira ko na. Ayan oh. Buti. Ayan, pasok muna tayo. Ayan. Ay. Ayan. Kanina bago maligo. Ayan. Ayan o. Ay. Nagsilabas yung mga ipis. Ayan. Dati kasi, pwede pa to. Nabubuksan pa. Eh ngayon, biglang, biglang naglock. Oh, ayaw. Kahit na hindi siya na, ayan, oh. Ayaw mabuksan. Buti, sa tagal ng panahon nito, sira na yung ano niya. Sa bandang baba. Ayan, ginawa ko. Pinadya ko na. Ayan, ayan, nakalabas tayo. Kung hindi, may stock ako dito. Tapos mainit. Ayan, mga ipis, nagsilabas. Ayan, oh. Wala pa naman tayong gamit dito na pwede nang salit dito. Ayan, pinadya ko na lang. Ayan, share ko lang po. Salamat Lord. Kahit na nasira, report ko na lang. Ay. Ayan oh, pawis na pawis na tayo. Kahit di pa tayo nag ano, nagbanlaw. Ay, buti na lang. Kaya, ingat-ingat po. Muntik na. <laughs> Thank you Lord. Nagsilabasan yung mga ipis. Buti na lang sira sa ilalim. Pinalsa ko na lang. Tabi natin. Ah, ligo na tayo para makapag-duty na. So ano. Ay, nabasa yung cellphone. Habang kakaganyan natin, natanggal din. Thank. Ay. Ay. Siguro nag- nag-nervous lang kanina kaya nasira natin di oras. Ayun o, sabi ko na eh. Sa dada nilalak talaga yung ganyan eh. Ay. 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 Thank.